Hello guys, by the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ayon sa katanungan ay tago lang natin siya sa pangalan na Mabel. Ito yung katanungan niya. Sabi niya, "Hello ma'am, pwede po ba mag-break contract kahit 4 to 5 lang ako dito sa employer ko? Ano to? 4 to 5 days or 4 to 5 months?" So guys, next time pag nagtanong kayo sa akin, pakikumpleto na lang guys ha. So, pero baka araw to. Baka araw tong sinasabi mo or sige, sabihin na lang natin, sagutin kita kung 4 to 5 days ka pa lang or 4 to 5 months. Okay. Sa standard contract, nakalagay dyan sa standard contract na pwede ka mag-break ng contract, kailangan mong magbigay ng resignation letter in advance, 1 month in advance sa employer mo para makahanap sila ng kapalit mo. So, ito yon. Kung sa Singapore ka ha, kung bound to Singapore ka, sa Singapore kasi kapag DH yung work mo, yung agency mo, kung hindi mo ikaw na worker, kung hindi mo tatapusin yung 2 years contract mo, yung agency mo, meron silang tatlong beses na pwede magpalit ng kasambahay sa amo mo. So sabihin na natin i-break mo yung contract mo, hindi mo na tatapusin. So yung agency mo, magbibigay sila ng panibagong kapalit doon sa amo mo. So kung 5 days ka o 4 days ka pa lang or 5 days ka pa lang, hindi malabong papayag yung employer mo or malabong pumayag yung agency mo. Maliban na lang kung sinasaktan ka nila. At saka kung sinasaktan ka nila tapos mapo-prove mo yan na sinasaktan ka nga nila. So meron talagang tendency na pwede ka magpabalik sa agency or pwede mong i-break agad-agad yung kontrata mo. Alalahanin mo sa standard contract, nakalagay doon, kailangan mo magbigay ng 1 month resignation letter. So kung 4 to 5 months ka sa kanila, pwede rin. Pwede ka rin mag-break ng contract. Yun nga lang, sinasabi ko sa'yo, dapat meron kang naka-provide na reason kung bakit hindi mo tatapusin yung kontrata mo. Pero kung 4 to 5 days ka pa lang, isang napaka bad, magiging bad record mo yan kasi hindi mo pa naman talaga lubusan na nakilala yung mga naging employer mo. So, kung ako sa'yo, pagbigyan mo muna. So guys, paalala lang na kapag nag-abroad kayo, meron kayong 2 years contract at hindi lang yan basta-basta na 2 years contract kasi yung employer nyo, bago kayo nakarating sa bansang pupuntahan nyo, ang dami po nilang binayaran yan na pera. Like for example, yung insurance nyo, nagbabayad yan sila sa government, tapos yung agency fee pa. So, hindi talaga sila basta-basta.